Isang mapagpalang araw pong lahat sa inyo mga kamotor. Ito na naman po tayo para bibigyang linaw po natin yung mga napapanood natin o napapanood ninyo na tungkol sa gagawin o ginagawa ng iba para mapadali o mapalambot na i-shifting itong uh, kambyo ng T M X one two five Alpha. Okay. Siguro naman mga kamotor, mga bro, mga sir, mga kabiker, o lahat na na nanonood po ngayon. Bago po pala tayo magpatuloy, ay gusto ko po munang i-shout out po lahat ng mga motovlogger, lahat po na nagbablog tungkol sa motor. Sana po ipagpatuloy po ninyo ang magandang uh, sinimulan ninyo. At doon po naman sa iba, kung alin po naman sana yung mali, eh wag na po nating iba-vlog kasi nga mali na nga, nagagaya ng iba. Ah, kambyo ng T M X one two five Alpha na kung papaano pa i-smoothin, palalambutin, na pag magkambyo ka ng higher gear o lower gear ay walang sabit. Ito po mga kamotor, motor ko ay halos magsi six years na siya. Napakaswabe pa rin mga kamotor na eh kambyo yung kanyang transmission. Wala tayong binuksan, di pa ito nabubuksan mga kamotor. Ah, stock pa rin, full stock pa rin siya. Pero napakalambot ikambyo. Bakit mga kamotor? Ayun. Ah, sa simpleng pag-adjust lang mga kamotor ng cable ng clutch, ma-achieve na natin mga kamotor yung walang sabit na pag-shift ng uh, kambyo nitong motor natin. Hindi yung bubuksan natin yung transmission tapos may papagalaw tayo mga kamotor. Hindi po. Ang tanging paraan lang mga kamotor para malambot ikambyo itong T M X one two five Alpha ay yung pag-adjust ng tama dito sa kanyang cable. Doon sa kabila. Itong cable niya mga kamotor. Ito lang mga kamotor, wala nang iba. Para ano pa, para para ano pa, kung ano yung, kung saan gamit yung adjuster ng cable at saka doon sa bandang baba, di ba? Sa may cambio yon. Kahit sa brake natin mga kamotor, nandun yung adjuster ng uh, adjuster ng preno or clutch ng motor natin, hindi na kung saan saan pa. Saka isa pa mga kamotor, halimbawa kung Pag change gear kayo pababa, huwag po ninyong ipo-pull down kaagad yung accelerator ng motor natin. Kasi nga, pag naka-pull down po yung R P M niya, mahirap po talaga na magbawas ng uh, kambyo dito sa T M X one two five Alpha. Kaya, kaya nga po, meron tayong student driving na sinasabi para mapag-aralan po natin yung tamang pag-shift ng kambyo ng T M X one two five Alpha. Kasi nga mga kamotor, pag nakuha mo talaga yung tamang R P M ng T M X one two five Alpha bago ka magbawas o bago ka magdagdag ng kambyo nito, napakalambot mga kamotor, parang wala lang na uh, isine, ipinapasok mo yung kambyo o nagbabawas ka ng kambyo. Kaya nandun lang mga kamotor, tamang pag-adjust ng cable dito sa sa clutch cable, dalawa po yan, baba taas. At saka bigyang diin po ninyo ng konti yung accelerator ninyo kasi napakadaling papasok po ng kambyo ng T M X. Pag halimbawa, bigyan din mo ng konti yung sila niya, mga, di ba kung naririnig nyo kung minsan doon sa mga truck na man, tinatawanan pa nga nung iba kasi nilalaro yung accelerator. Doon po, ganun po ang purpose nun mga kamotor. Yung uh, itataas mo ng konti yung accelerator ng motor mo bago ka mag-shift ng gear pababa. Yung pataas naman po, kahit medyo half pull down yung accelerator mo, okay lang. Pero pag nag-shift ka po pababa, medyo labanan mo po ng konti yung accelerator mo. Okay. Sa mga hindi pa nakakasubok mga kamotor sa tamang pag-a-adjust nito, ganun lang mga kamotor. Huwag na ninyong pabuksan yung transmission na, ninyo na kung ano ang gagawin ng mekaniko. Kayo na po mismo mga kamotor ang mag-adjust ng tama at gumamit ng o gumamit o itama doon sa may tamang accelerator ng motor ninyo, tamang R P M para makuha ninyo yung madaling pagpasok ng kambyo nito. O, halimbawa mga motor, di ba, na marami kayong nakikita, marami akong nagmasdan, lalo na kung huminto mga kamotor ito, tapos namatay. Tapos ang nakakambyo halimbawa, tersera. Di ba kahit anong gawin mo mga kamotor, kahit anong gawin nila, hindi na nila mailologir to kung hindi uugain yung motor. Ganon mga kamotor. Pag tumatakbo talaga tong, pag tumatakbo itong motor mo at maglologir ka, dapat medyo i-high gear mo, ay high mo ng konti yung accelerator mo para naman pumasok ng smooth yung ah, cambio mo pababa. Okay. Wala na tayong bubuksan mga kamotor. O, kagaya nito mga kamotor, titistingin natin, paandarin natin. All stock pa po siya. Wala tayong binuksan pa dito. Papaandarin natin mga, tingnan ninyo kung gaano ka-smooth uh, ikambyo itong motor ko. Ayan. O, tingnan ninyo mga kamotor. O, ganyan lang mga kamotor, kahit kamay lang siya. O, ikot siya mga kamotor. Yan. Hmm. Okay mga kamotor, kahit kamay lang siya. Okay. Hindi yung iba talagang may ganit siya mga kamotor. Yan. Okay. O, umiikot yan mga kamotor. Hmm. Napakalambot mga kamotor na ikambyo. Wala tayong binuksan dyan. Wala tayong pinalitan. Wala tayong hinasa o <laughs> ano man. Okay. O, tingnan nyo mga kamotor. Kamay lang mga kamotor. Oh. O, sa kamay okay na. Di lalo na sa paa. Meron kasing nasasanay yung ibang mga motor. Di ba meron yung mga motorcycle na ang kambyo nila ay panay yung hinlalaki lang ng daliri ang kumakawi taas, baba, taas, baba. Ito pong T M X Alpha ay sa paa. O, di mas lalo na mas malambot. O, o di po ba mga kamotor? O, o. Hmm. O, di ba naka-high gear na siya? O, di ba? Okay mga kamotor, ganun lang mga kamotor. Tamang pag-adjust ng cable ng clutch cable, baba taas po yan mga kamotor. Ikuan ninyo yung hindi lang siya tukod o hindi naman maluwag. Okay, tamang galaw lang yung shiftinglever nyo. Yan. At saka pag magbabawas ka, lalo na kung naka-tricycle ka o nakakulong-kulong o ano, itaas mo lang mga kamotor konti yung accelerator cable niya. Halimbawa, medyo ikuan mo lang bago ka isisip yung logger niya. Okay. Oh, sa mga nanood po ngayon, sana po may natutunan kayo na kahit na papaano ay hindi na ninyo mapapabuksan yung transmission ng motor ninyo para hindi naman kung ano-ano nang gagawin doon para hindi masira. Tamang pag-a-adjust at tamang accelerate lang ng konti sa throttle, papasok ng malambot yan mga kamotor. Kahit nga hindi mo pa nga i-clutch yan eh, kasi yung iba, hinasa na nga, hinasa na nga yung kwan, yung star gear o synchronizer, pwede rin, ganon.
Sira ang motor mo. <laughs> O, yun lamang po ang mai share ko sa araw na ito. Uh, God bless po sa inyong lahat. Thank you po. Bye-bye.